Magandang hapon po, mga kalaki. June 14 na po ng 5 p.m. At syempre po ngayon po ay mamimigay tayo ng mga lucky numbers po sa mga habol po dyan, na sa mga gusto pong tumaya po ng ganitong oras po, yung mga hindi nakataya kanina, pwede po kayong humabol ngayon ng last draw. Yung mga tataya po dyan ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers, pwede po ngayon, mga kalaki. Panoorin niyo po ito para makakuha po kayo ng mga tips ng mga numero para po tayaan niyo po sa loob ng 3 months po, mga kalaki. At sa mga hindi pa po dyan nakakakuha ng mga numero namin, ng mga bagong nanonood, tutok lang po para po masundan niyo po ang aming mga lucky numbers. Ang ibibigay po natin ngayong araw na ito, na ngayon pong June 14 po ng 5 p.m., abay, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers po para po sa mga nag-aabang po dyan sa masusugid nating mga lucky followers. At ang lucky numbers po namin, hindi po agad ito binibitawan. 3 days nyo pong aalagaan bago nyo po palitan, mga kalaki. May tendency po kasi na ang mga numero nauulit siya, tas bumabalik, tas lumalabas after 3 days. Okay? Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, eto na po. At ang lucky numbers namin, hindi po namin ito ipinipilit. Tas sa mga may gusto, stay lang po kayo dyan, manood po kayo. Sa mga ayaw po, scroll up nyo po yung cellphone, marami po kayong mapapanood, mga kalaki. Kaya kung yung mga gustong makakuha ng lucky numbers at mga tips, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, alam mo, maraming salamat po sa mga nagsasabi ng totoo na nanalo po sila. Talagang pinopost po natin yan sa Facebook natin araw-araw. Kasi hindi ko po malalaman na mga nanalo kayo kung hindi niyo po sinasabi. Congratulations po at saludo po ako sa inyo. At sa mga nagbabalato, salamat po. At ito na po, mga 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 17 at number 25. Ang pangalawa po, number 4 at number 29. At ang pangatlo po, number 14 at number 15. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 820. Ang pangalawa po, number 913. At ang pangatlo po, number 665. At syempre po, isunod na po natin ang ating 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 1267. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 8831. At ang pangatlo po, number 6579. Ayan po, mga kalaki, kompleto po ang ating mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede nyo na po yan tayaan sa mga suki nyong outlet. Pwede rin nyo rin pong i-rumble para mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo, mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan nanonood lagi sa atin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na kasi marami po dyan ang mga peking account na nagkalat na ginagamit po ang mukha ko, gumagawa ng sariling ang Account, hindi po ako yun. Ingat-ingat po mga kalaki. Para makatanggap ng mga libreng lucky numbers, hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin, tapos titignan niyo po lagi ang followers. Dapat merong 400,000 followers. At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na may 51,000 followers na naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita agad ng mga lucky numbers, agad-agad po dyan sa messenger mo. At syempre po, aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, STL. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Wala po itong pilitan sa mga interesado lamang po na subukan ang aming private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, malay mo dito ka manalo, at ikaw ang susunod naming winners. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para makita mo ako na legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila mga kalaki. At ang mga lucky numbers namin mga kalaki, 3 days po bago palitan. At sa mga sasali ngayon, ihahabol kita sa discount para po 3 months kang member sa amin ng June, July at August. Okay? At ito po mga kalaki, ibibigay na po natin ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Pero bago yan, iinom muna ako at ako'y nauuhaw na po. Yan. At syempre po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers mo, Pilipinas at abroad, eto na po, number 28, number 36, number 31, number 14, at number 7. At ito naman po ang pangalawa, number 19, number 24, number 28, number 36, at number 16. Ayan po ang 5-digit lucky numbers. Bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. At ang unang 6-digit lucky numbers mo ay number 17, number 26, number 35, number 39, number 21 at number 9. Yan po yung una. Ang pangalawa ay number 18, number 20, number 24, number 37, number 42, at number 5. Kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon pong 5 p.m. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, huwag niyo po agad bibitawan. 3 days po bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Kunin ko lang po yung isang cellphone kasi nandito po yung mga nagpapa-shoutout sa atin. I-connect ko lang dito. Ayan po. Shout out po kay Marisa Sanchez po ng Makati City. Hello po sa kay Ma'am Marisa Sanchez diyan po sa Makati City. Hello po. Maraming maraming salamat po diyan. At siya po ay tumataya daw ng 2D at 3D sa Lotto. Hello, shout out po sa inyo. Makati, hindi ko alam kung napanalo na kita. Ma'am, ayan po. Si Ma'am Marisa, meron po kayong libreng lucky numbers ngayon dahil nagpa-shoutout kayo. Meron po kayong lucky numbers sa messenger nyo. I-check nyo po, padadalan ko kayo. At sa mga tricycle driver naman po, dito naman po sa atin sa may Cainta Rizal. Hello po sa Cainta Rizal sa atin dyan sa mga tricycle driver dyan, jeepney driver, kila Kuya Isidro. Shout out po sa inyo sa mga kasama nyo dyan. Maraming salamat po. 6-digit lucky numbers po ang hinihingi niya. Ipadadala ko po sa inyo. Check nyo po sa messenger nyo. Good luck mga kalaki. Tayaan nyo na po yan at huwag nyo po agad bibitawan. Mananalo tayo, claim it.